Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be.
Another day, another blessing mga Marcy at Parsi! Bago nga ako magsimula maglinis, ay nagpatugtog nga muna ako ng pang Christmas song para nga mas ganahan akong kumilos. Nakapasok na nga ang daddy sa trabaho, tapos si Gia naman eh naihatid ko na nga rin sa school, kaya naman eto na nga yung itsura ng bahay para na nga binagyo. Abay, nasanay na nga lang ako dahil araw-araw nga ay ganito tuwing umaga. Huwag nyo na nga lang pansinin yung kalendaryo namin dyan dahil hindi pa rin pala nalilipat ng petsa yun. Ang ganda nga ng ganong kalendaryo kasi nga hindi siya na-expire dahil wala ngang year. Anyway, tinupi ko na nga rin itong ilang pirasong tupiin ko na damit ng mga bata. At bago nga ako magsimula maglinis dito sa may sala, eh binuksan ko na nga rin yung ilaw para nga mas maliwanag. So nagpagpag nga lang ako dyan ng mga upuan tapos inayos ko na nga rin yung mga karton. Aalisin ko na nga rin pala tong carpet dahil lalabhan ko nga to ngayon. Matik yan pag may bata talaga sa bahay, eh dumihin nga kagad yung carpet. Inurong ko na nga rin itong mga upuan para nga makapagwalis na nga rin, tapos hindi ko pa rin pala to nabubunot nung nag-floor wax nga ako. O diba, ilang araw na nga ang lumipas simula nga nung nag-floor wax ako at ngayon pa nga lang nabunot. Nagpunas na nga rin ako dito banda sa may TV rack namin, tapos pinunasan ko na nga rin yung TV at saka yung dingding. Sa mga nagsasabi nga, nalagyan ko daw ng wallpaper itong likod ng pinto, ay nalagyan na po namin nung nakaraan pa, kaso nga lang hindi ko na videohan. Yung ginamit nga namin doon yung mga tirang foam bricks pa nga na nilagay namin dito sa may sala. Ang daddy kasi ang nagdikit nun, tapos may ginagawa nga ako nun kaya hindi ko nga na videohan. O diba, iba rin talaga yung kintab pagka nabubunot nga yung sahig, pwede ka nang manalamin. Pagkatapos ko nga magbunot, eh sinunod ko naman brushan itong carpet. Naisampay ko na nga yung carpet dyan, tapos sinunod ko na maisampay itong mga uniform ng mga bata, pati na nga rin ng daddy. Inayos ko nga lang din yung pagkakaayos nitong carpet dahil nga nakaharang siya sa daan. Pagkapasok ko nga, itinuloy-tuloy ko nga lang itong paglilinis ko at dito na nga ako banda sa may tukador. Inalis ko nga lang lahat ng nakakalat dyan bago ko nga ito pinunasan at inuna ko nga itong salamin. Dito nga ako maglalagay banda ng coffee area kaso hindi pa sa ngayon dahil hindi pa nga ito naaalis na tukador. Kaya naman pansamantala dun nga muna sa may tabi ng ref. Nagpuno na nga rin ako dyan ng tubig dahil wala na rin kaming malamig na tubig sa ref. Napapakamot na nga lang din talaga ako ng mga oras na yan dahil ang dami ko pa rin talagang ligpitin at parang ang hindi nauubos. Yung tipong kahit hindi nga makati yung ulo mo, napapakamot ka talaga. Ang dami ba namang kalat dito sa lamesa kahit nga sa may sahig eh meron din mga kanin-kanin. At para nga mawalisan ko dito ng maayos at saka mabunutan eh inalis ko na nga rin yung mga upuan at saka itong lamesa. Grabe, ang dami ko rin talagang nawalis banda rito.
Nung nakaraan nga, pampasko na nga yung kortina ko dito, kaso nga lang pinalitan ko nga ng aesthetic kasi nga para bumagay dun sa tablecloth na nilagay ko sa lamesa. Pero bago ko nga ibalik itong mga kortina ko na pampasko, nilabhan ko na nga muna at naglagay nga ako ng Fabcon para mabango. Plinansya ko na nga rin para maalis yung mga lukot at ayoko talaga na naglalagay ng kortina ng may gusot-gusot. Sinama ko na nga rin palang plantsahin pati nga yung tablecloth. So eto, tapos na nga rin ako mamalansya kaya kinabit ko na rin kagad. Kaso nga lang nung inaayos ko na dito yung kortina, meron pala akong hindi na ipasok na ring. Oh, diba? Paano yung gulat, charis? Goodbye muna pansamantala at next year ko na nga ibabalik dito yung tablecloth ko na pang aesthetic. Itinigil ko na nga muna yung paglilinis dun sa bahay at sinundo ko naman si Gia. Abay, ang kulit nga at tinakbuhan nga ako kaya eto, nauna nga siya dito sa bahay. Kahit nga naiurong ko na yung carpet, nakaharang pa rin talaga siya sa daanan. Maya-maya nga ay si Sena naman yung hinatid ko sa school. Halos magkasunuran nga lang din sila kasi nga si Gia 11:15 ang uwian tapos si Sena naman kailangan nasa school na ng 11:45. Nung nakaraan nga ay meron ako na-receive na parcel at eto nga yung Santa Claus na umaakyat nga sa hagdan. Di battery nga ito at dalawang double A nga yung kailangan nyo. Napakaganda nga ng mga ganitong display ngayong magpapasko na. Ang ganda nga nito lalo na sa personal at damang-dama mo talaga yung Pasko pagka ganito nga may mga decoration ka sa bahay. Nilagyan ko na nga rin ng battery para makita nyo nga kung paano siya gumagana. May star nga din siya na pagsasabitan dahil pwede nyo nga itong ilagay sa may Christmas tree o di kaya sa may labas or kung saan nyo siya pwedeng isabit. Plano ko nga siyang ilagay dito sa may Christmas tree pero bago nga yan nilagay ko nga muna yung carpet dito at tuyo na rin naman to. Kinaganda nga sa carpet na to dahil ang bilis lang din niya talagang matuyo. At para sabay-sabay na nga mailagay lahat ng Santa Claus, ibinuksan ko na nga rin itong isang parcel na dumating lang kanina. Ang ganda nga nito kasi nga mas malaki siya kaysa dun sa isa. Yun nga lang nakatayo lang talaga to at pang display lang din talaga siya. May tatlong klase nga nito at eto nga yung dalawang klase niya. Sobrang ganda nga nito lalo na nga sa personal. Eto nga ang hawak ko dito na Santa Claus eh para nga siyang cook dahil naka-apron pa nga siya tapos may dala nga siyang plato. Ang cute nga ng hat niya dahil may bell. May hawak nga din siyang bag tapos gift. At dito nyo nga ito ma-order kay Startoy, yung link ilalagay ko sa may comment section. Sa mga magtatanong nga kung magkano nga yung ganitong Santa Claus na umaakyat ng hagdan ay 338 pesos lang po. At dito nyo nga ito ma-order sa Easy Buy kaya naman i-add to cart at checkout mo na nga yan. May music nga rin to kaya naman napaka-perfect talaga nitong pang-decoration ngayong Pasko. At kung itatanong nyo nga din kung magkano nga yung ganitong Santa Claus, eh 319 pesos naman po ang isa nito.
Fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly.
At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood.
Fa la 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 la.
Till next video!